Yan, dito tayo magdaan. Try naman natin dito magdaan. Yan mga sangkay, dito kami sa ano, sa Silang Cavite na. Bali, ikot tayo ngayon ng ano, ng Kaybiang Tunnel mula dito sa may bayan ng Silang papunta ng ano, akyat tayo ng Tagaytay. Tapos baba tayo ng Nasugbu papunta ng Kaybiang din. Ayan, dito na tayo sa Aguinaldo mga sangkay, paakyat na ng ano, paakyat na ng Tagaytay. Buti gumina mano yung ano, kalangitan. Ay, haba na itong akyatin mga sangkay. Itong paakyat ng ano, ng Tagaytay Rotonda. Kaya mga sangkay, dito na kami sa ano, sa Tagaytay. Dito lang tayo. Oh, malamig. Ha?
Plano sana namin mga sangkay, nung July pa lang may plano na kaming pupuntahan. Dapat nga uuwi kami ng Pasamar. Mag-ride sana kami papunta ng Palo Leyte sa may MacArthur Shrine. Kaso nga lang, naisip din namin yung gastos. Mahirap din, budget din kailangan. Kaya ang ginawa namin, madami kaming plinano na pwede sana naming puntahan. Yung second choice namin is Mayon. Punta sana kami ng Bicol. Tapos nung malapit na yung araw na yon, saka naman bumirada yung malalakas na ulan. Kaya yun, hindi kami natuloy. Tapos hanggang sa napagplanuhan, punta kami ng Infanta, ganun pa rin. Pinag-uulan, nag-uulan ng mga nakaraang linggo. Ang ginawa namin, sabi ko, dito na lang tayo sa Tagaytay to Kaybiang Tunnel. Iikot kami. Kasi nakakabagot din sa bahay, magtambay. Kaya yun, ito ngayon, dito kami natuloy. Ikot kami ng Kaybiang. Wala kasing magawa sa bahay. Kakasawa na rin puro TV pinapanood. Ayan, Twin Lake na tayo mga sangkay. Kaya maganda rin dyan magtambay. Maganda magtambay dyan sa may mga pera. <laughs> Kasi pang social yung area na yan dito. Malaki. Oo nga ano. Ang daming namamasyal dito mga sangkay, gawa ng may babayan dyan. Tapos overview ng Taal Volcano yung makikita nyo. Medyo dinarayo rin yan dyan ng mga ano. Ewan ko kung mall ba yan o puro restaurant lang.
Ito dito yung kalsadang Amuyong, papunta yan ng ano, Magallanes, Cavite. To Magallanes, tapos yung sunod is ano, Maragondon. Ayan, dito na tayo sa Welcome Nasugbu. Pag kumaliwa ka rito, papunta ng ano yan, papunta ng Lemery. Diyan sa may ano, Nakalaka. Ito naman, pababa na tayo ng Nasugbu. Kaso parang uulan yata, madilim eh. <laughs> Medyo hanggang dito malamig pa rin. Yan. Ano kaya yan dyan? Pasyalan din. Yan, itong kalsada rito mga sangkay, ang ganda rito kasi ano, aspaltado, saka malawak. Kaso nga lang, ang daming nadidisgrasya rito mga truck. Ayan mga sangkay, dito na tayo sa Tuwi. Kanan tayo rito. Kasi yung pakaliwa niyan is papunta ng Calatagan. Kaya dito tayo panasugbo. Ayun na yung tulay na ginawa nila dun dun. Yan yun. Ayos na yan. Palabas na yan ng ano. Papunta na yan ng Lian.
Ayan, dito na tayo. Kanan tayo dito mga sangkay, Panasugbo. Yung dito kasi kaliwa, papunta yan ng Lian, Batangas. Ayan mga sangkay. <clears throat> Sumilong kami at umulan. Pero nandito pa lang kami sa may ano, sa may Wawa, Barangay Wawa, sa may Nasugbu. Umulan kasi kaya sumilong kami doon at kumain din sa may ano, yung restaurant. Kumain kami ng Gotong Batangas. Sarap yung Gotong Batangas doon sa kinainan namin. Ayan o. Thank you. Canyon Cove. Ayan, dito yung Canyon Cove. Puro akyatin to ngayon. Ayan. Grabe ng akyatin yan. Puwing ako. Ang dami pa rin puno rito mga sangkay.
Up, yeah. Dito pa lang tayo sa may Calayo, Costa Blanca. Andyan, Calayo. Papunta ng Calayo yan. Calayo Beach. Dito yung may mga landslide. Dito dati yung madalas mag-landslide mga sangkay. Buti nga ginawa na to ng ano, yung mga screen. Ayan, no. Para iwas landslide. Ito dito, ayan, no. Nilagyan nila ng mga screen. Para pag nag-landslide, hindi kakalat dito masyado. Shoutout na lang Kanuto sa vlog ko rin.
Hi, hello po. Shout out.
<laughs> Kanuto mga sangkay.
Ano pangalan ng vlog niyo?
Fernan Moto TV.
Ano po?
Fernan Moto TV.
Fernan Moto TV.
Oh, dati na rin ako na ano kay Japper sa ano yung Balik Tanaw kay Mrs. Japper Sniper.
Ah.
Na-flex na rin ako doon ni Japper.
Ano po, may sa YouTube po kayo?
Oh, sa YouTube.
Ay, mama, nilagay natin dito.
<laughs>
Hanapin natin. Fernan Moto TV.
Moto TV oh. Ayun, salamat.
Ingat po kayo, ingat.
Salamat Kanuto.
Shout out po.
Hello po.
Hello po.
Hello po. <laughs> Salamat po. Sige po. Kanuto, ingat tayo ha. Sige po.
Picturean nyo kami ni Mama.
Nachimpuan pa si Kanuto oh. Ayos. <laughs> Ha? Isang picture lang nakuha mo, no?
Ayun, natsyempohan ba natin mga sangkay si Kanuto? Saka si jowa niya, si Kangiti ba yun? Yun, Kaybiang Tunnel mga sangkay. Dami talaga nakatambay rito. Dami nagpipicture dyan sa entrance na yan. Baga mangyayari, ikaw na lang yung mag-a-adjust. Ayan, sa'yo lang mga sangkay oh. Nakita pa natin si ano, si Kanuto. Nakapagpa-picture din. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Pauwi na po kami mga sangkay. Dito na kami sa may ano, sa may Puerto Azul. Buko ba oh. Puerto Azul. Tara na nga. Viewpoint. Ah, dito na tayo sa may ano mga sangkay. SM City Trece Martires. Traffic dito ah.
Naging matraffic dito. Ayan, nakaguna oh. Pero ang bagal ng movement ng sasakyan. Gawa ng ganyan, dami rin dyan rin nag-U-turn mga tricycle. Ayan, biglang pasok. Ay nako. Pak, stop. 164. 65 ba haba niyan? Ayan mga sangkay, nakabalik na rin kami dito. Malapit na kami sa bahay. Inabot din kami ng hapon. Bali 6 na nga. Inabot na tayo ng alas 6. Maski pa paano, masaya din naman yung ikot. At natsyempohan pa natin si Kanuto TV doon sa sa may tambayan, sa may Kaybiang. Dadaan muna kami dito mga sangkay, bibili muna kami ng mauulam. Pero yung bibili namin is yung ano na, luto. Hindi na kami magluluto. At nakakatamad. Pagod din. Ito kami magdadaan. Yan. Sige mga sangkay, hanggang dito na lang. At <clears throat> tapos na rin naman yung gala namin. Ayun, shoutout sa mga sa mga subscriber natin na 362. Lalo na dun sa mga bagong nag-subscribe, mga nagko-comment. Maraming salamat din sa inyo.
Sa mga ano, mga lasinggong kumpanyeros ko doon sa ano, sa Mandaluyong. Lubak-lubak dito. <laughs> Sige mga sangkay, hanggang dito na lang. Maraming salamat ulit.